Ay, mga kababayan, may nadaanan kami napakagandang nagtitinda ng pinya, mga kababayan. So, babalikan natin. Yan. Nakita kasi ni Rizky, mga kababayan, sabi niya maganda yung nagtitinda ng pinya. Yun, kaya balikan natin, balikan natin. Sabi kasi nila, lahat ng tinutulungan namin magaganda. Kaya, naku, U-turn natin yan, mga kababayan. Bibilhin natin pagkaganyan. Ayun, oh, daming pinya. Tara, tara. Oh, U-turn mo, U-turn mo. Yan. Samahan nyo kami, mga kababayan. Tingnan nyo yung mga nagtitinda ng pinya. Na, lalo na sa init ng panahon, mga kababayan, yung malamig na pinya. <laughs> Ano? Mapuputi. <laughs> Loko ka talaga sa mapuputi daw. Yan, mga kababayan. Hindi ko nakita kasi. Ingat ka lang, Rizky, ha. Puro sa maganda ka na lang nakatingin. <laughs> Samahan nyo kami, mga kababayan. Tingnan natin. Kasi napakainit ng panahon. No. Huwag kayong masyadong seryoso, mga kababayan, ha? Enjoy life. Yan. Bibilhin natin yung pinya na yan. Nasaan? Ah, turo mo. Na yun, na yun. Oo, ayan. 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 Dahan-dahan. Ayan. Ayan. Oh, oy, dalawa sila. Uy. Sige, sige. Uy, naarawan na. Bago pa kaya yan? Bago pa kaya yan? Ha? Bago pa kaya? Ah, tignan natin, makita natin. Tama na, tignan mo kung bago. Bulaga! Hello po! Nay, magkakano pinya nyo?
60 ho doon sa malaki.
Ha?
60. 60.
Mahal pala?
Ay, mura pa nga ho yun.
Hindi, bibinta ko rin na eh.
Mabebenta nyo.
Oo.
Kukunin nyo lahat.
Opo.
Lahat ito lahat.
Oo. Ano naman, Nay? Nay, nakabidyo kayo.
Ha?
Pagdaan kasi namin, napansin namin, napansin nyo ba dumaan ako kanina, mabilis takbo namin? Pero mas napansin namin yung kagandahan ninyo. Kaya napabalik kami. Oh, nanay, oh.
Maganda rin ho ng pinya.
Maganda rin ang pinya, kaya nandito kami ngayon eh. Hindi, sa totoo lang, pira-biro mga kababayan, tingnan si nanay. Nung kabataan niya, mas maganda. Ngayon pa lang, maganda na eh. Diba? Sige na, bibilhin ko lahat yan, pero negosyante ako eh.
Ay, di, bawasan nyo na 5 piso.
Kung naman, Nay.
Oo.
Ganda-ganda mo pa naman, Nay.
Ay, kasi yun eh, pinamili ho rin namin yan eh.
Oh? Akala ko sarili yung pananim to, Nay.
Hindi ho.
Ah, binili nyo rin.
Oo.
Sige.
Pitaso lang eh.
Magkano? 35?
55.
Hindi 50? Ang ganda mo, Nay.
Ay, kaya nga.
May anak kang dalaga, Nay?
Kaya, abay, meron na ho.
Oh, yun! Mas na.
Oo.
<laughs> Oh, magkano, Nay?
Kaya nga, binawasan ko na lang sa inyo yan. Oh, ay di 55 na ho.
55 daw.
55 ko na lang sa inyo.
Dahil maganda ka, Nay. Sige, basta maganda nagtitinda, bili agad. Sige, 55 daw. Lahat ito.
Oh, kunin nyo na. O, bibilangin namin.
Opo. Ha?
Bibilangin na ho.
Bilangin natin, Nay.
O, sige, bilang. Bilang.
Para may paninda sila, nanay. Marami na ka ba yung benta, nay?
Wala pa nga ho.
Ah, wala pa. Salamat sa Diyos, nakita namin kayo.
2, 3.
Ay, luma yata to, nay.
Ha?
Luma to.
Alin?
Yan. Kailangan yung bago lang.
Oh, bago.
Oo.
1, 2, 5, 6,
Oo. Buy 2. 8.
Hindi, isa.
8,
Ere kuya, kunin niyo rin.
Ha? Magkano yan?
Kunin niyo rin.
12,
Ay, di po.
Ay, mahal!
14,
14.
15, 16, 18, 19, 20,
16. 18. 20.
22, 24, 26, 28,
22. 24. 26. 33 lahat.
30, 32, 33.
Sabi ko sa'yo na eh, nahulaan ko 33. Ano pangalan mo, Nay?
Linda.
Nanay Linda.
Oo.
Oh, kumusta naman buhay-buhay, Nay?
Okay naman.
Okay naman.
33.
33. Magkano?
45.
45 yun.
Nagsabi 40, tapos nakita niya si Frankie, 45 na.
45 na ho.
Sinan?
Kasi 40 ano namin, 40, 45 na lang binibenta ko sa inyo.
Hindi pwede na eh. Ikaw, bibiling ko lahat yan. Sige. Tag 38.
Ay, hindi.
Oh, 40.
40?
Oh, sinabi mo na 40 eh. Ikaw talaga na eh. Kaysa naman tatagal pa kayo dito.
Di ba, bali yan eh, ilan?
Ha?
30.
33.
33 yun.
Ay, bibilhin ko lahat yan. Basta magaganda yung nagtitinda. <laughs> Tawa ng tawa si nanay. Nay, taga saan ka po, Nay?
Dito, Panungyanan.
Ah, Parangyanan?
Panungyanan.
Panungyanan.
General Trias, Cavite.
Akala ko, Nay, pananim ninyo to.
Hindi, pinamili ka sa silang.
Pinamili nyo rin sa silang. Sige, Nay, bibilhin ko para makauwi na kayo. Oo, mapagpahinga. Yung mga lula, kailangan nagpapahinga rin kasi init ng panahon.
Oo, ang init.
Bilangin natin, Nay. Pasensya ka na, Nay, ha?
Di na eh.
O, ikaw, saan ba akong bilang ko?
Oh, dito na lang ang bato.
Ha?
Ay, kayo, bahala kayo.
Ay, doon yun eh. Meron akong kasama doon.
Ha?
Kuya na, kunin niyo na rin.
Ay, hindi na, marami na.
Oo, oh, sige, okay yun.
Pamigay nyo na sa akin yan.
Sa
1. O, bilang.
4, 6, 8, 10, 12, 13, 15,
Makati pala, no?
18, 20,
Oh.
22,
2,
4, 6,
4, 8,
30, 2,
Mm. Mm.
4, 6, 8, 40, 42, 4,
Mm. 51.
44,
46,
48, 51.
1.
Sabi ko sa'yo na eh, nahulaan ko eh. <laughs>
Diba?
Sige, kwentahin mo lahat na eh.
1,
Oo.
Para makauwi na kayo.
Ay, oo nga, isama niyo na yun.
Ay, kung ibagay mo na sa akin na eh, ikaw naman.
Hindi, ibibigay ko na lang sa iyo ng 25. Oh, sige, 25 na lang yan. O, bilang.
Oo, 25 yan.
Oo.
Bilang, bilang.
Oo.
4, 6, 8, 10, 12.
12.
12.
12.
Sige, bahala ka na eh. Gusto mo gawin mo para makauwi na kayo.
12 yun, 12.
Oo, sige.
Oh, 25. Yes, namin 25.
Sa inyo itong lupa dito, Nay?
Hindi.
Mayaman pala kayo. Luluwang ng lupain nyo rito.
33 times 55.
Oo.
1, 8, 4, 1, 8, 15.
1.8.
Tapos yung 51, 1, 1,040.
2,040.
Tapos yung 12 times 25, 300.
300.
300 plus
41. 4150.
1, 8, 50, 4, 1, 55.
4155. Sabi ko 4150. <laughs> Nahulaan.
20 na lang eh.
Muntik ko na mahulaan, Nay.
Oo nga, ano.
Eh, yung hula ko, 4150. Ang kwenta ni nanay, 4155. Mahina ako sa math.
Sige, oh.
Ang sarap ng tubig na malamig ni nanay. No?
Oh, yun o.
Ilong ka, ay baso.
Asaan?
Oo, ay baso.
Nagagamit.
Hindi pa nagamit? Kahit nagamit na. <laughs>
Hindi pa ito, oh, pa eh.
Yan, di pa nagagamit yan.
Hindi pa ito nagamit. Sino pa?
Sige, makikiinom ako, Nay.
Oo.
Oo.
Hindi second hand water to.
Hindi ho.
Ay, kahit second hand, inom ako.
Total. Pagka
Hindi ako maarte, Nay. Hindi ako choosy.
Inumin niya nga namin yun.
Alam, may langgam.
Ha? Ay sa baso yun siguro, sa baso.
Refreshing. <laughs> 4-1.
Ano? For ano?
4155.
4-150. 1, 2, 3, 4. Ano mo dyan, Nay?
Kapatid kami.
Ay, magkapatid kayo. Sana lahat ng magkapatid close. No?
Oo, kami.
Pero siya talaga, boss.
Pareho kami.
Parehas, boss.
Pareho kami.
Oo.
O, sige, bayaran ko muna yung ano. Kasi ikaw tumanggap pera eh. For 150 na lang.
O, sige.
Oo, sige. Oh. Huwag niyo sasabihin barat ako. Ha. 5 piso lang yung tinawad ko.
Okay.
Oo.
O, tapos bigyan ko kayo 500 pamerienda yung dalawa.
Salamat po.
<laughs> <laughs> Mga nanay, masaya sila mga kababayan kasi nadaanan namin sila. Naiwan ko na yung mic. Nadaanan namin sila na medyo malungkot tapos napakainit. Kaya bilhin na nga. O, tingnan tawa ng tao. Bilhin na natin lahat. Di ba? Thank you na ya. Ano pangalan ni nanay?
Sabi ho.
Hindi kayo po.
Ako ho.
Oh.
Jenny, Jenny.
Nanay Seni.
Oo, ako Nanay Linda.
Kasi Nanay Linda.
Oo.
Oh, salamat na ya. Oh, sige, karga na natin. Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. Huwag niyo pong mamasamain ang biro ni Daddy Frankie. Kailangan good vibes lang tayo parati dahil mainit ang panahon. Siyempre, masaya ang lahat. Yan. Bye-bye po and God bless.